Kabrigada, sa mga kurakot na government officials.
Mm.
Makasama po natin yung author ho niyan para humabigyan tayo ng paliwanag. Ito pong si Zamboanga City 1st District Representative KHYMER ADAN OLASO. Magandang umaga po, Kong. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Yes, good morning po. Magandang umaga po, Sir Brigada Gap and Sir Brigada Abner. Good morning po. Magandang umaga po, Maynila. God bless.
Ayan. Eh, unang-una po, Kong, ito pong inihain ho ninyo na House Bill 11211 o yung Death Penalty for Corruption Act. Sa ilalim nga ho nito, ipapa-firing squad daw ho anumang level, gaano ka mang kataas sa opisyal na gobyerno, ipa-firing squad ka po basta ba't makonvict ka ho sa kasong graft and corruption. Pero bago nyo lang ho ba itong naisip o matagal na ho itong bill na na-file nyo na ito o matagal na ho yung mga nakabinbin na, Kong?
Actually, matagal ko nang naisip yan.
Mhm.
Wala pa po ako sa politika. Nasa isip ko na yan. Kasi alam niyo po, being seafarer, OFW po ako.
Mhm.
18 years ako nagbabarko. Alam niyo naman po, eh, hindi po tayo anak mayaman eh, anak mahirap tayo eh.
Mm.
Eh, tumungtong tayo dyan, nag-umpisa ko as a OS, ordinary seaman, hanggang naging official pa ako from ano, I've rise, no, to the rank.
Mm.
And then, I never thought that I'd be a public servant na maging congressman ako kasi wala, malayo po sa advocacy ko yan kasi sabi ko gusto ko lang maging kapitan ng barko.
Mm.
Mm.
But then, it so happened na yun, to cut the long story short, naging congressman ako ng First District of Zamboanga City.
Mm.
And alam niyo po, being an OFW, masakit sa akin yung mga laganap na korupsyon dito sa ating bansa.
Mm.
Hindi ko po katanggap-tanggap ang mga nangyayari po. Kasi po, kawawa po yung mga OFW. Wala ni isang politician na nakaranas niyan na naging OFW. Ang hirap kumita ng pera.
Mhm.
At tapos pagdating dito sa atin, iwawaldas lang yung pera. Parang nawawala lang sa isang iglap, di ba? So sabi ko, panahon na para magpanukala tayo ng ganitong batas para sa mga taong umaabuso sa kaban ng bayan, sabi ko po.
Mhm. Mhm.
Kaya sinulong ko pa yan last year.
Mm.
Akala ko nga hindi na mapapatawag dahil siyempre patapos na rin yung Kongreso.
Mhm.
But then natawagan rin pala. Sana ini-expect ko. Sana masolusyonan at mabigyan ng prioridad yung bill na yan, sir.
Mm.
Mhm. Ito ho, kung unang-una, siyempre, eh, ang mga matatarget ho niyan, yung mga kasamahan din ho ninyo mismo sa politika at kahit ho dyan sa Kamara. Eh, may nakatanggap na ho ba kayo ng kumbaga ba kahit initial na support? Meron na ho ba mga kapwa kongresista ho ninyo nagsasabi na, "Oy, Kong, para maganda yung bill mo ha, susuportahan natin yan dito sa kongreso natin sa ngayon." May gano'n na ho ba, Kong?
So far wala pa po eh.
Mm.
So far ang kauna-unang ano eh, may kumontra na kaagad eh.
Oh.
Mm.
Siyempre, kumontra, ewan ko bakit, baka may sariling opinion din siya, di ba?
Mhm.
At on my part, sabi ko, kailangan natin gawin to kasi nakakainis po talaga, sir, eh. Sa totoo lang,
Mm.
Hmm.
nakakainis na talahamak yung corruption sa ating bansa.
Mhm.
Kasi imagine na, ultimo yung AKAP na binibigay sa taong bayan. Supposedly, matatanggap nila halimbawa 5,000. Sa 5,000 natatanggap 1,000 lang.
Mhm.
Bakit 1,000 lang? Kasi yung 4,000 sinabi ng organizer na ay na-aksidente yung driver namin, kailangan namin ng ano, contribution, donasyon galing sa inyo.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Kakaltasan doon ibibigay. Sabi ko, responsibilidad ba ng taong bayan magbigay para sa na-aksidente yung driver nila, di ba? Hindi naman.
Mhm. Mhm.
Ba't kinaganon, linoloko yung taong bayan? My point of view, sir, I'm not a traditional politician.
Mhm.
Gusto ko lang yung anong maganda para sa ating bayan, para sa ating bansa.
Mm.
Gusto natin ng total cleanse, total na pagbabago po. Kasi sawa na po ako eh, sir, eh. Napapagod na ako sa ganitong mga sitwasyon, sir. Eh.
Mm.
Mhm.
Kawawa talagang taong bayan.
Ah.
Mhm.
Congressman, binanggit po doon sa Declaration of Policy po ninyo, o I mean sa explanatory note, na covered nito yung mga opisyal ng gobyerno galing sa barangay hanggang sa pinakamataas na opisyal ng gobyerno. Pero alam po natin na yung issue ng korupsyon sa Pilipinas eh ginagawa hindi ng isang tao lang pero in conspiracy ng iba pa at maaring sasali doon sa corruption yung mga private individuals. So hindi po kasali yung mga private individuals doon po sa inyong minumungkahing panukalang batas.
Actually po, kapag may ano, may tawag dito, pag may nakuha tayong positibo, may private individuals na sumali, conspired in that illegal activity, corruptions, ipapasok natin sila.
Mm. Oh.
Most likely on the second reading, i-amend po natin doon. Pwede pa naman po tayo
Hmm.
Oh.
mag-amend.
Mhm.
So yung mga nag-conspire na ano, tawag dito na private individuals, pasok din kayo, di ba?
Mm. Oo.
Tulad yung nakaraan dati kasi alam niyo po sir, hindi naman sa ano no, marami na kasi mga convicted, convicted after, may
Hmm.
Mm.
mga presidential pardon, eh, binigyan ng presidential pardon, tatakbo na naman
Oo. Oo.
Mhm.
yung iba, di ba? Yung iba naman, pag hindi naman bigyan ng magandang posisyon sa gobyerno, may ibang special authority na treatment na maganda sa kanila.
Mm. Oo.
Di ba? Kaya sabi ko, it's about time to have this in our country. I don't want to hurt someone or anybody else, but my point of
Oo. Oo.
Mhm.
view,
Oo.
Mhm.
sobra na po, talahamak na talaga tong corruption sa ating bansa.
Mm.
Oho.
We were left behind, even China, talong-talo tayo.
Mm.
Mhm.
China, I've been there 22 years ago, hindi ganun kaganda.
Hmm.
But I went back, sabi ko, Yung dating mukhang mahirap na lugar na pinuntahan ko, ngayon, after 20 years, napakaganda, high-rise building, nagsitayuan na.
Oh.
Sabi ko, I cannot even see that in my own district sa Zamboanga City na gano'n. We were left behind, sabi ko.
Mhm.
Kailangan talaga ng pagbabago ng ating bansa, sir.
Oh, pero
Mhm.
Kailangan po talaga.
yung termino po na korupsyon, yung definition po niyan ay napaka-wide ranging, napakalawak po, Kong. Eh, doon nga po sa, ina-amend kasi nitong panukalang batas po ninyo yung mga existing anti-graft law.
Yes, sir.
Halimbawa, yung Republic Act 3019, eh, yung corruption doon dinidefine na hindi lang yung tahasang pagnanakaw ng pera,
Opo.
Mhm.
yung panunuhol, yung bribery, yung pagpabor sa mga private companies that constitute corruption.
Bribery.
Mhm.
So, kasali din po yon sa mga nais yung maparusahan ng firing squad, yung iba pang forma ng korupsyon.
Correct. Kasali din po.
Mhm.
Opo, kasi pag hindi po natin isasali yun, hindi natin isasama lahat ng corruption, ang mangyayari po, maglalaro lang yung taong ano eh, yung mga nasa posisyon na yun, maglalaro lang po eh.
Mhm. Mhm.
Oh.
Oo.
But if you're gonna include everything, sabihin ko sa inyo, sir, pag nasampulan nyo ng isa, sabihin ko, hindi naman nahihinto kaagad, but I can say drastically, it will stop
Mhm. Mhm.
Oh.
Mhm.
all over the country.
Oh.
Oo.
Pero bakit naman po firing squad yung inyong gusto, Kong Olaso?
Hmm.
Meron namang ibang pamamaraan na sa history ng death penalty sa Pilipinas, may firing squad, may electric chair, at lethal injection.
Hmm. Hmm. Lethal injection. Oo.
Bakit firing squad yung naisip po ninyo?
Hmm.
Sa akin, sir, very simple. Firing squad, sir, makikita ng mga taong bayan habang hinatulan. Because if those things would happen, sabi ko nga, let's do it at Luneta.
Mm.
Para makita ng taong
<chuckles>
Oh.
bayan.
So, Luneta gagawin?
A lot of sa Luneta natin gagawin, sir.
Aba.
Ang daming nating mga bayani nagpakahirap para sa ating bayan, sa ating bansa.
Mm.
Namatay dahil sa ating bansa. Tapos ngayon ganun ang nangyayari.
Mhm.
Wala nagmamahal sa ating bansa.
Oh.
Mhm.
Pinapabayaan lang.
Okay. Eh Mhm.
I cannot afford to take it as an former OFW na isang anak mahirap lamang tayo na ganun ang mangyayari sa ating bansa parati.
Mhm.
Oh.
Opo. Ito na lang.
Hindi ko kaya tignan ng ganun, sir.
Opo, panghuli sa akin, mula ho sa akin, Kong, eh, siyempre kapag meron po mga ganyan, fina-file na death penalty, hindi naman ho kayo una na nag-file ano ha, sa Kamara. Pero usually, ang unang tinatanong ho niyan, eh baka naman maabuso yung parusang kamatayan. May mga wrongful convictions tayo na papatawan ng death penalty na hindi naman talaga sila yung may sala. Pero sa inyo ho ba, sa ilalim ho ng bill na ito, paano ho natin matitiyak? Ano ho yung mga safeguards na ilalatag ho natin para masigurong hindi ho maaabuso yung batas at yung mga maparurusahan lamang ay yung dapat talagang maparusahan?
Alam niyo po, may korte po tayo. Nandyan yung Supreme Court natin to decide whatever. Nandyan yung hustisya natin. I don't think so din naman yung korte natin basta-basta na lang sasama, no? Not other than kung na-impluwensya nito ng mataas na otoridad. But I don't think so it will happen also. So, nandyan buong loob ko, nagtitiwala pa rin tayo sa ating Korte Suprema. Whatever is the judgment, that would be the actual and real judgment po.
Okay. Sige po. Eh, with that, Kong, panghuli na lang po talaga, last na. Eh, abot pa ba to? Dito po sa current Congress po natin, eh, parang kulang na kulang na ho yung oras eh. At if ever man ho na hindi umabot, oh sige po, go ahead po.
Sabi ko nga, kung maabutan to, masaya-masaya ako. Kung hindi naman to maabutan, sabi ko, sana maitutuloy sa next Congress ng ibang congressman po. Maitutuloy nila to kasi maganda tong panukalang batas na to. If they are really for their country, gawin nila to.
Okay.
Maawa sila sa ating bayan po.
Okay.
Sige po. Eh.
Thank you.
With that, Kong, eh,
Maraming salamat po, sir. Thank you so much.
Salamat po.
Good morning to everyone.
salamat po. TiraBrigada! Ating oras mga kabrigada, alas 8:21 ng umaga.
That time check was brought to you.